Sumalok nga pala kami ng Skylab ni Buyok mga mare, pero hindi nga kami makakapagtakal dahil tanghali na nga ng mga oras na yan at nag-alisan na nga ang mga regaton.
O.
Uuwi nga pala ngayon ng kapatid ni Buyok na galing sa Baguio, kaya eto't sasalok na naman nga kami ni Buyok ng pangulam.
Sinu.
Sinusundo na nga pala ng tatay si Tamojox mga mare doon sa Aplaya Calamba at sinabihan nga kami ng nanay na kami na nga lang daw ang sumalok ng pangulam. Ang last na uwi nga nun ay yung nagpiknik nga kami sa Pulo, tapos ay ngayon na nga lang ulit.
Ang. Sig.
Siguro yung iba sa inyo na nanonood nga dito sa amin ay nagsasawa na nga sa pagsalok namin sa Skylab eh. Abay, ano namang magagawa ko? Ito talaga yung pang araw-araw namin ginagawa o hanap buhay. Baon nga pala kami diyang suman mga mare na bigay nga ng nanay Sunsyon na kapatid nga ng bianan kong babae.
Ay.
Kaya ayan at hindi ko na nga napigilang kainin. Kaya naman yan at sinasaw ko na nga sa asukal. Masarap sana dyan yung partnera ng kape, kaso nga lang ay nagmamadali nga kaming dalawa ni Buyok kaya hindi na nga rin kami nakapag...
Kan. Dala.
Naabutan ko pa nga si Buyok dyan mga mare, kaso nga lang ay nagdadrive nga siya kaya ako na nga lang ang kumain. Habang kami ngay nakasakay sa bangka mga mare, napansin ko nga rin na dumadami na nga ang Skylab dito sa harapan ng aming nayon.
In.
Malaking tulong kasi talaga kapag ka may Skylab ka nga dito dahil may pang araw-araw ka ngang kita.
Malaki.
Hindi ko nga napansin mga mare na nandito na pala kami sa tapat ng aming bagong gawang Skylab, pero hindi nga ito yung sasalukin namin kundi yung nasa laot.
Hindi.
Mga nagtatanong nga sa comment section kung magkano daw ba ang pagpapagawa ng Skylab at ang sagot nga dyan ni Buyok mga mare, siguro nga daw ay nasa twenty-five K ang isa.
Sa mga.
Kung nagpagawa kasi kami ng Skylab namin dito sa laot mga mare, kinumpute nga namin ang aming nagastos at umabot nga sa ganong halaga.
Sa.
Kung bibili ka nga ng bagong lambat ay aabot talaga sa ganong halaga ang magagastos sa pagpapagawa ng Skylab mga mare.
Ga.
Tapos syempre bibili ka pa nga ng mga kawayan at ng mga tali.
Tap.
Tapos ay idagdag mo pa nga yung upa sa mga makakatulong mo nga paggagawa. Pero dito nga sa aming Skylab mga mare ay si Buyok nga lang ang gumawa lahat ng ito.
At
Bago nga pala ito masalok ni Buyok mga mare, may ginagawa pa nga siya dito at kinakalas nga niya yung tali para maangat nga yung lambat sa ilalim. Puro tilapia nga pala ang huli namin ngayon mga mare, pero bang lalaki naman at masarap nga itong ihawin.
Im. May.
Huli nga rin pala kaming isang dalag mga mare, kaso nga lang eh medyo maliit yung size nito, pero carry na yan mga mare at baka mamaya ay ilaga nga ng nanay.
Sabi.
Sabi kasi sa isda yung bayaw ko mga mare dahil dun nga sa Baguio ay halos puro gulay nga daw ang kanyang kinakain. Wala nga rin pala kaming huling mamali at sayang nga mga mare dahil isa nga yun sa mga paboritong isda ng aking bayaw.
In.
Alam nyo ba mga mare na kumot marami nga isda dito sa amin, kapag ka hindi na nga sariwa yung isda ay halos hindi na nga namin makain.
Alam. Ang.
Gawa kasi namin dito mga mare, pagkahuling pagkahuli nga namin ng isda sa Skylab ay niluluto na nga rin namin agad ito.
So.
Sobrang sarap kasi talaga kapag kasariwa mga lulutuin yung isda dahil malinamnam at minsan nga ay manamis-namis pa ni.
Pagkatapos.
Tapos naman sumalok ni Buyok mga mare, ang susunod naman niyang gagawin ay hahatakin naman niya yung tali na kinalas nga niya kanina para lumapat nga daw yung lambat sa ilalim at makahuli ulit ng mga isda. May mga nagtatanong nga rin pala sa comment section kung paano nga daw nakakapasok yung mga isda dito sa loob ng Skylab ay nakataas nga daw yung mga lambat.
Da.
Ay syempre meron po yung pasukan sa ilalim na kung tawagin nga po dito ay pamintuan.
At.
May tanong pa nga sila mga mare na paano nga daw dumadami yung mga isda or naiipon yung isda sa loob ng Skylab.
At.
Dahil naman po yon sa tinatawag nga nilang patuto at yun po yung mga kawayan na nakahanay na medyo mahaba at kapag nga daw po lumapit doon yung isda mga mare, eh mamamaybay na nga daw po yung mga isda papunta doon sa loob ng Skylab.
Ba.
Bali yung patuto po na yon ay may lambat din na nakalagay mga mare, kaya kapag bumangga nga daw po doon Yung isda ay dire-diretso na nga po doon sa loob ng Skylab.
At dahil
Dahil medyo lumalakas na nga ang hangin ng mga time na yan mga mare, nagdesisyon na nga rin kami ni Buyok na umuwi dahil syempre ayaw naman naming maabutan ng unusan.
ni
Pagka-uwi nga namin sa bahay, wala pa rin pala doon ang aking bayaw mga mare, kaya naman niluto na nga namin itong isda.
sinigang
Sinigang sa sampalok na hinog nga ang gustong gusto kong luto sa tilapia mga mare, kaso nga lang eh wala nga nabili ang aking Buyok na sampalok na hinog, kaya naman nor sinigang na nga lang ang kanyang nilagay, tapos sinilagyan nga lang niya ito ng kaunting asukal.
nagustuhan
Gustuhan ko rin naman ang lasa nito mga mare dahil maasim-asim nga ito na manamis-namis, kaya naman bandami kung ang nakain. Yung ibang tilapiyang malalaki naman ay iihawin na nga lang nila mga mare, tapos ay gagawa na nga lang kami ng sausawan na toyo at kalamansi.
yung